Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-usapan natin ang tungkol po sa pag-partial ng inyong payment. I'm talking about partial payment sa inyong utang sa mga online lending apps, lalo na yung mga loan shark. So marami sa inyo ang natatakot na harasin, ipapahiya, at pagbabantaan, kaya naisip tuloy ninyo dahil wala kayong pangbayad ng full, ay mag-partial na lang po kayo. At ito ang kadalasang ginagawa ng karamihan sa inyo. So, ano ba ang hindi maganda sa pagbayad ng pa-partial-partial sa mga online lending apps, lalong-lalo na sa mga loan shark? Pero bago natin pag-uusapan yan, sa mga first time pa lang na nanonood sa video na to, please huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang aming notification bell. Then, paki-like at paki-share na lang din po para sa mga kakilala ninyo at mga siguro kaibigan ninyo na umutang din po sa OLA para malalaman din nila kung yung ginagawa nila or ginagawa ninyong pag-partial sa inyong mga utang dahil sa sobrang laki na po ng amount, hindi na kayang bayaran ng buo at wala po kayong pambayad in full. Tapos yung pera ninyo sapat lang para sa pag-partial. Kaya ginawa nyo po yan upang hindi po kayo maharas ng mga OLA collectors. So hindi po maganda ang pag-partial. Alam niyo kung bakit? Hindi nga kayo mahaharas, hindi nga kayo tatakutin, hindi nga kayo guguluhin ng mga OLA collectors. Pero para kayong ginagatasan nila. Dahil yung pera na pinapartial ninyo po sa kanila ay hindi po yon magbabawas doon sa iyong loan balance sa app man yan or sa website man yan. Walang mangyayari sa loan mo. Kinabukasan, lulubo ng lulubo pa rin yan. Oo. Patuloy na magpatong sila ng penalty, daily interest, at kung ano-ano pang mga hidden charges. Yan po yung mga ginagawa ng mga OLA. Kaya yung pinapartial ninyo ay parang mapupunta lang sa bulsa ng mga collectors. Hindi talaga siya nakakaapekto doon sa inyong loan balance. Once kasi ang inyong loan balance, hindi nyo po nabayaran in full, patuloy po iyang lalaki ng lalaki or lulubo. Kaya mas mabuti kung wala po kayong pambayad in full, huwag kayong magpartial. Masasayang lang yung binayad ninyo sa pagpartial. Hindi po yun Magdudulot ng magandang record para sa inyo. At isa pa, masisira po ang budget ninyo. Bakit masisira? Kasi yung pinapartial niyo, imbis na pambayad ninyo yon or pangbili ninyo yon ng mga daily needs ninyo, mga pangangailangan ng inyong pamilya, napupunta po sa kanila at sila po ang nag-i-enjoy niyan. Ang mga taga-OLA po ang mag-i-enjoy sa mga pera na hinuhulog ninyo. Kasi once na nag-partial-partial kayo, yung mga OLA collectors din ay walang humpay na maniningil sa inyo. Magre-remind palagi pa rin yan sila. Ire-remind pa rin kayo na ito yung babayaran ninyo. Kailangan nyo po itong bayaran. Hindi lang kayo nila ginugulo muna. Kasi mayroon po kayong binayad na partial. Oo, mayroon po silang natanggap. At mayroon parang yung panghaharas at pananakot nila, parang ano muna nila, pinagpaliban muna nila. Pero nakaready na yon. Nakaready na yon. Sa ayaw at sa gusto ninyo, pag naubos na din yung pera ninyo na pang partial, wala din kayong ibang mapupuntahan. Mahaharas pa din po kayo. Kaya mas kung pareho man lang din ang patutunguhan or ang kinahinatnan, mahaharas pa rin naman kaysa mauubos yung pera mo sa pang partial, tapos ang ending mahaharas ka pa din. Mas lalong malaki yung pera na makukuha nila sa inyo kaysa mag-stop ka na ng pagbabayad ngayon. At least hindi ka na nababawasan ng pera. O hindi ka na nakuhanan nila ng pera. Wala nang extra na bayad na napupunta sa kanila. Dahil kung nag-partial ka at saka naghindi or hindi ka nag-partial, pareho lang naman din ang ending sa dalawa. O, pareho lang din ang ending niyan. Kasi hindi mo naman siguro talaga kaya in the long run, pa-partial-partial ka lang. Ang problema kasi, kung pa-partial-partial ka lang, yung utang mo lumubo ng lumubo. Para siyang balon. Para siyang, ano bang Tagalog doon sa balon? Lobo. Lobo nga. Yung lobo, di ba? Unti-unti siyang lumulobo or lumalaki hanggang hindi na kaya, wala na, puputok na yan. Again, kung ang estilo ninyo ngayon ay partial, partial, partial lang para hindi kayo maharas. Pero yung balance ninyo, as you observe, hindi po siya nababawasan. So mas mabuti pa, as early as possible, huwag na kayong mag-partial. Huwag nyo nang sayangin yung pera ninyo na pinagbabayad ninyo ng pang-partial sa kanila.
Sayang yun. Sila ang nag-i-enjoy. Kayo ang naghihirap niyan. Pero ang ending, maharas ka pa din at guguluhin pa rin ang inyong buhay, buhay ng buong pamilya ninyo. Kasi hindi yan pwede na ikaw lang ang guguluhin nila. Lalo na yung mga numbers ng buong pamilya ninyo nasa phone book mo. Guguluhin din nila yan. Kasama yan sa collateral damage na mangyayari kapag ikaw po ay umutang sa kanila tapos hindi mo nabayaran at nag-overdue ka. Damay-damay po yan. Yan po ang ginagawa ng mga OLA collectors. Pupuwersahin talaga nila kayong pagbabayarin. Kung hindi ka makikinig sa kanila, i-deadma mo sila, yung phone book mo naman, yung mga tao na nasa phone book mo, yun sila ang madadamay. Oo. Marami po ang ginawang, anong tawag dito, way ang pag-partial para hindi maharas. Pero marami ang hindi natauhan, hindi na-anticipate, hindi na isip ng mabuti na pareho lang naman pala ang kahihinatnan. Oo. Ang malala lang kasi dito, kung nag-partial ka tapos naharas ka, parang malaki ang ano sa'yo, malaki ang perang na-scam sa'yo. Oh, malaki ang na-scam, pero ang ending pareho lang din. Magulo pa rin. Kaya okay na yung maharas ka at guluhin ka na at least hindi nila napakinabangan yung mga pinaghihirapan mo na binabayad mo lang as partial. Kasi ang iyong loan balance hanggat hindi yan nag-zero, hindi mo na fully paid, lulubo ng lulubo yan. Baliwala po yung partial ninyo. Sana po ay mayroon kayong natutunan sa video na to at kung kayo po ay biktima at yan na ang ginagawa ninyo ngayon, mag-isip-isip po kayo. I-compute nyo po yung binigay ninyong pera sa kanila. Kung talaga bang kakayanin nyo in the long run. Hindi, basta ako, palagay ko, hindi nyo talaga kakayanin. Kaya nga kayo dumidepende sa ano eh, kayo nga kayo umutang sa OLA eh, dahil kapos kayo sa budget, kinulang kayo sa budget. Tapos ngayon, ginugulo nyo pa lalo yung budget ninyo kasi binigyan ninyo ng share yung mga OLA collectors or yung mga OLA. So mas lalo ngayong na naging magulo yung budgeting ninyo. O, di mababaon kayo sa utang, lalo na pag uutang pa kayo sa ibang OLA para pambayad ninyo. Hindi rin yun magandang solusyon. So again, shout out po sa lahat ng mga viewers natin. Please, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang aming notification bell. Kung gusto nyo pong sumuporta sa amin, manood lang po kayo ng mga videos namin, lalo na yung mga mayroong pinagdadaanan ngayon sa mga OLA at sa mga OLA collectors. Marami po kaming payo at mga advices sa inyo. Sundin nyo lang at sigurado po matutulungan kayo at hindi na po kayo Mamomroblema ng matagal sa mga OLA collectors na ngayon ay nanggugulo sa inyo, nanghaharas, namamahiya, nambabanta, at kung ano-ano pang pinagagawa. Shoutout din sa ating mga subscribers. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at panonood ng ating mga video. Higit sa lahat ang ating mga members. Maraming salamat mga members ko sa inyong walang sawang pagsuporta. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Hanggang sa muli po. Paalam.